Yon, at magandang hapon na sa inyo mga idol. For this video mga idol, magbibigay tayo ng kalapate sa bata at nanghihingi ng pampares na raw sa isa ng kalapate na nabili. Bago ang lahat mga idol, intro muna tayo. Let's go! Bali, halos katatapos na natin magpatoka. Mamaya, andito na yung bibigyan natin ng kalapate. Ayun siya, oh. Yung puti. Yan. Bali, hindi rin pala tayo nakapag-video ng kargahan kahapon, Biyernes, sa BBC, second lap. Tagudin, Ilocos Sur. Ang laki ng tinalon, grabe. Baka third lap namin eh, Vigan. Yan. Vigan o Bigan. And good luck sa lahat ng mga kumarga. Sana makauwi pa yung ibon natin. Kaya at salubungin natin yung bata, baka maabot ng aso. Let's go!
A few moments later.
At magbibigay tayo ng kalapati sa bata at gustong mag-alaga. Bigay natin yung puti rito. Ayun kanino to. Ayun ang mga idol, yung puti oh. Wala naman naghahanap, eh di bigay na lang natin. Ayun oh, dito oh. Nakaputi rin siya na damit. Para parehas sila ng kalapate.
What? What the fuck?
Baka di na kayo mag-aral ah. Magkalapate na lang kayo na magkalapate.
Hindi ah, mag-aaral kami.
Ano? Ano grade ka na? Grade 8. Pati ikaw, grade 8 ka na, di ba? Mag-classmate kayo? Ano? Kauwi ko lang ngayon, galing Cabanatuan eh. Kaya nagpakawala ako eh. Kuhain mo na. Doon sa loob, kumapa ka lang sa bakal. Sige, kumapa ka lang sa bakal. Yan. Ayun o. O, diyan ka na lang din kaya. Diyan ka na lang sa loob.
Ayaw.
<laughs>
Nga eh.
Yun oh.
Dami pa.
Lagaan mo yan. Patabain mo, dati ka tumaba ka rin. <laughs> Eh di saan mo ilalagay yan?
Sa kulungan ko.
Baka nakabukas lang din, kakainin ng pusa yan.
Hindi, wala yung pintuan. Kamay ko lang pang ano dun.
Sana.
Aray ko, kalaki. Kalaki.
Okay na ba yan?
Opo, okay na to.